Napanood niyo rin ba tong pagtawa sa isang buhay na nawala? Nag-uusapan ngayon yung interview na to sa DZMM and sobrang daming nagalit dito. Basically kasi dahil nga doon sa Bagyong Nando, nagkaroon nga ng landslide sa Marcos Highway sa Tuba, Benguet. Sa lakas ng landslide, may mga tinamaan ngang mga sasakyan. Unfortunately, may mga taong nadamay nga kung saan isang buhay nga yung nawala. So nakakalungkot na balita kasi nga may buhay na nawala and isipin mo yung mga taong mga kamag-anak no na nawalan nga sila ng mahal sa buhay na hindi na nila makikitang buhay pa nga. So dito na nga papasok yung kinakainisan ng mga tao. Itong host ng show, nagtanong nga siya via phone call doon nga sa kausap niya tungkol nga doon sa landslide at ang tanong niya, "Tama po ba na isa ang naging casualty?" Ang sagot ba naman ng kausap niya, "Depende ho. Depende sa casualty." <laughs> Like what?
Yes, ma'am. Sir.
Tama po ba na isa ang naging casualty?
Depende how you define the casualty, sir.
Yung
<laughs> Bakit mo tatawanan na nagkaroon ng casualty sa isang trahedya? Sabi ng iba, meron daw kasing ibang meaning yung casualty, on which tama naman, pero kasi, it's not right na tumawa ka sa ganitong kaseryosong topic. Regardless if kotse, bahay, or tao yon, hindi ka dapat tumatawa sa mga ganitong pangyayari. Siguro kung dark humor or meron talagang punchline, baka pwede pa. Pero kung nagbabalita ka about sa isang trahedya, bakit ka matatawa, di ba? Oo, na-realize naman din talaga nung nag interview na baka nga nalito lang kasi nga pwede naman talagang tao or sasakyan nga yung casualty. Pero nga kasi, bakit siya tumawa? Kasi ako honestly, pag sinabing casualty and yung way din naman ng pagtatanong nga ng host, parang clear naman yung tinutukoy niya eh. Pero for me lang din naman din yon and siguro hindi talaga niya naintindihan na maayos yung tanong, pero kasi, why the need na tumawa pa? Isipin mo, aware siya na may mga buhay na nawala, na may mga sugatan pa nga, tapos may gana pa siyang tumawa. Sabi ng iba baka kinakabahan or hindi nga daw sanay na ini-interview, pero kasi ibang usapan kung may buhay na nawala na talaga. Bale kung awkward lang na inaya ka ng nanay ng kaibigan mo na kumain tapos natawa ka, doon pwede ka pang matawa eh. Pero kung may buhay na nawala sa isang trahedya na may mga sugatan, bakit ka matatawa doon? May mga ibang nagagalit nga doon sa host na pangit daw yung pagtatanong na for me, hindi naman. At least for me clear naman yung way ng pagtatanong niya. Sabi nga ng ilan, katulad nga ng comment na ito, vague daw kasi yung tanong. And oo, siguro medyo vague siya, pero obvious naman na nagets niya yung tinatanong ng host eh. Kasi sumagot siya ng depende ho. Depende sa casualty. And so kung yun lang talaga yung sinabi niya, okay na sana eh. Pero yun lang, bakit kasi siya tumawa? Hindi siya tumawa tapos tanggalin lang nila yon, okay na eh. Kaso yung pagtawa niya, tapos yung pagsagot pa niya, naramdam mo yung giddy sa boses, ayun yung kinakagalit ng mga tao. So ayun, siguro baka kinabahan lang siya, pero again, sana magkaroon lang ng accountability on his end na magets niya yung nagawa niyang mali and hindi na niya to ulitin pa. Ayun lang naman. Thank you.